Good morning mga ka-painters. Dito po tayo ngayon sa ano, sa project sa may Las Piñas mga ka-painters. Um, bali, bibisitahin ko po yung yung in-applyan namin ng ano, rubberized paint kung okay pa ba. Naalala niyo po ba yung ano, isang vlog ko na Alpha Chroma na rubberized paint? Tingnan ko kung okay yung okay pa, okay pa yung pintura na yan na hindi nabakbak. Marami kasi nagtatanong kung okay pa po yan. Punta natin mga ka-painters para makita natin kung okay pa. May gate isang buwan na rin nakakalipas bago natin napinturahin yun. Tingnan natin mga ka-painters. Dito na tayo mga ka-painters. Yan o. Ito yung in-apply natin ng Alpha Chroma na rubberized paint yan mga ka-painters. Yan. Okay pa naman mga ka-painters. Wala pa mang kalawang oh. Nakita nyo naman. Okay na okay pa. Diba? Saka mukhang bago pa mga ka-painters kahit araw-araw ito dinadaanan. Kasi itong taas kasi mga ka-painters. Itong taas na to. Ito yung pahinga ng mga gumagawa. Kaya araw-araw dinadaanan to ng mga manggagawa mga ka-painters yan. Okay na okay pa eh. Kung ano yung iniwan namin nung nakaraang buwan, ganun pa rin mga ka-painters. Ibig sabihin, maganda. Maganda yung kapit nung rubberized ng Alpha Chroma. Kasi araw-araw ito dinadaanan, tapos minsan may, may mga buhat pang mabibigat yung mga, mga worker dito. Okay pa, okay pa mga painters. Sa tingin ko, okay yung Alpha Chroma, Alpha Chroma na rubberized paint mga ka-painters. Okay na okay ako dun. Thumbs up mga ka-painters. Dito yung pintura niyan eh. Pakita ko sa inyo. Ito. Ito yan mga ka-painters. Oh. Yung Alpha Chroma na Alpha Floor. Yan. Chlorinated rubberized paint.
Floor coating, durable, tough, interior, exterior. Industrial paint yung ginamit natin mga ka-painters. Okay na okay siya mga ka-painters. Di pa namin naubos yan pero talagang makatawan po siya kahit first coat pa lang. Okay na okay po. Yun mga ka-painters, nakita nyo naman yung ating ginawang na rubberized paint sa steel na gate. Okay na okay po siya. Ganun po kasi kami mga ka-painters, bisita ko yung mga ginagawa namin pagkaraan ng mga ilang buwan para makita namin kung okay na okay po siya. Maraming salamat mga ka-painters. Please subscribe Gary Konstrak T V and please follow my F B page Gary Konstrak Painters. God bless.